So yan, mga kauragon, dito kami sa ano, sa palengke ng Calauag. Naghahanap kami ng ulam. Ayun, oh. Oo, hanap pa tayo doon sa ano, pantalan. Pwede na paksiw yan, oh.
Galunggong. Sariwang sariwa.
200 na lang, boss, ang kilo.
Sariwa po eh.
Kano kilo niya?
200 lang po ang kilo.
Magkano yung hipon? 300 na lang.
Sariwang sariwa.
Kuya, Magkano na kasi ito, ang ano yun?
Hipon. Hanap pa tayo doon. Ah, tabing dagat, mahal ng kilo. <laughs> Ha? Yes. Tinapa, oh. Ano kaya kilo ng tinapa? Magkano po kilo dyan? 30, one fourth. Ah, ito tayo. Dito po.
50 po.
50. 50, 50. Hindi po siya maalat.
Hindi po masyado yan.
Ano, boy? Ano tayo na lang tayo? Kain o labas?
Kahit ano?
Meron pa kaya dyan, ano? Dyan, labas. Ikot muna tayo. Ikot muna kami, ma'am. Tara. Grabe, 200 kilo doon.
Dito kami ngayon sa palengke ng ano, Calauag. Sa ano, Fishport. Passenger Shed Port of Calauag. Ayan o. Anay, almusal.
Hinanap natin yun.
Minamban, no?
Sinuso.
Ay, sinuso. Magkano isda?
Lima.
Lima. Pera na, Noy. Oh, kuha ka dalawa.
Dito, ganun din.
10 yan. Balinghoy.
Balinghoy.
Sabi ito, ba?
Malagkit.
Ah, malagkit.
Gini.
Apat. Eh, na plastic. Eh, mo na. Tara, doon tayo sa ano. Dito tayo, boy. Maraming isda dito. Kami sa pantalan. Ayan. Pantalan yung tawag sa amin ito eh. Ah, malabo. Low tide na. Kanina, hanggang dito ang tubig. Ang gandang bahay, oh. <laughs> Bangka. Batang Quiapo. Tahong. Tahong. Oh, nakita niyo yung ano, letter C na yan. Yan yung simbolo ng ano, Calauag. Tayo, Noy, dito, Noy. Ito pala yung ano, Fishport ng Calauag. Ay, doon pala, Noy, oh, yung mga isda. Andun, oh, Fishport.
Mali, napunta natin eh.
Mali. Doon, oh. Ayun ang daungan ng isda. Ayun, nakalagay, oh, Fishport. Tahong pala dito. Magpapaksiw na lang kasi kami ng isda. Shout out sa Bicolano, saro, oh. <laughs> Gising ka, Noy.
Sorsogon.
Sorsogon. Ito pala, oh, ang daungan. Sino ba hinihintay natin para magbaba?
Ano, 100.
Asa na?
Punta na yan dito. Layo-layo pa yun.
Putik naman. Nanghali na.
Eh, biyahe niya sa dulo pa, no?
Ang?
Sa dulo pa.
Doon manggagaling?
Oo.
Putik, layo niya na. Pala yung pispo to.
Sa Bicol, in and on.
Ayun on. 150.
Wala bro.
3/4. Eh.
Ano ba?
Eh boss, okay na. Balot na. Ilang piraso. Yan sa atin yan.
Ay, tatlo tayo, apat. Ayan na, no.
Wala pala akong pera. Di kaya tayo nalugi dyan?
Basta, wala tayong malulugi dito.
Ha?
Paano tayo malulugi? Kung bibili natin ito sa doon sa Valenzuela, baka hindi tayo mabili ng 150.
Ito sana oh. Isda to.
Ito, masarap. Ano kaya?
Ang pangalan sa kaya? Ay, ganyan yung sarap tawag.
Kabugaong.
Pasok na mo.
Ayan boss.
Ah, dito.
350.
Babalik din naman ito mamaya eh.
Diba?
Lumagat akong likod ko eh.
<laughs>
Buti nga ngayon. Yan din yung kasama ko.
Ito, naghahakot na si Boy oh.
Walang buhok yan. May lambanog pa pala ngayon, oh.
Meron.
Ayun, oh.
At saka may suka ho kayo.
Ayun, oh. Hati-hati na yun, oh.
Alin?
Talong.
Oh, yan. Ay, wala ko sa ano, pack. Ito lang po. Ayan lang po.
Yung talbo, walang barya.
Wala ho.
Mama, bibigyan ko pa yun.
Ano yun, magkano yan?
21 board.
Okay.
21 board, marami to, eh.
Sige na. Kuha ka na.
Eh. Eh.
Ay, kuya. Sibuyas, 25.
Ah.
Bali, 85 lang.
Awa mo eh. Bayaran ko yung ano. Magkano lahat yan?
Ay,
Magkano lahat?
10.
10.
Wala pa siya.
Ay, babayaran mo.
Magic sarap. Sila Magic sarap eh. Dito eh.
Limot. Kala niya naman binigay mo. Parang nabili eh. Kaya nakabili na ako.
Magic sarap. Ano po, Nay? Magic sarap po.
Ilan?
Isa lang po. Sa suka na sapak.
Tama na itong liit na to. Mas malaki. Yung ganito.
Magkano po yun?
10 ito.
Ayun na lang po. Magkano po lahat?
15.
Ito ba yan? Anay. Ah, may pamintang buo po kayo?
Lang.
Sige, magkano po eh?
10.
Ay, kulang. Ay, ito po oh.
Yang haba. Gusto mo yan?
Magkano?
10 din.
10. Ano manoy? Ito na lang haba.
Ay.
Kulang pa 5 oh.
Okay na.
Ayaw ka na.
Kaya ano, kita ng lima lang. Abansa.
Hindi.
Kaya,
Okay na. Dito na.
Meron pa, ano pa, yung uling.
<laughs> Ano? Uling.
4,000 po, try.
May bibiling uling. Doon.
Wala mo ako sa akin ano.
Eh, palabas na ng kalsada yan.
Ayun o.
Ano? Uling iya. Kopra. Yan na. Kopra yan. Dalawa. Ito siya, mas marami. Ito ba yan?
Uling. Wala kaming kalan eh. Itik yan eh. Itik.
Nangingitlog.
So yun mga kuragon, ito yung dala natin truck oh. Nag-extra lang tayo dito kasi yung truck ko sira. Kaya naka-extra tayo dito sa ano, sa Calauag. Yung mga didelivera namin dyan, ano, mga tinda-tindahan lang. So maraming customer yung dala nito. Yung tubig kaya, wala tayong tubig. May tubig ka dyan?
Wala nga.
May tubig.